Welcome back, mga Ka-Buddy. So kamusta ang buhay-buhay natin ngayon dyan? Naisipan ko lang na mag-vlog ngayon habang pupunta ako sa pagsundo sa misis ko sa Pasig. Gusto kong i-share sa inyo, mga Ka-Buddy, yung isa sa mga sikreto kung paano kami nagkaroon ng misis ko ng sasakyan. Gusto kong umpisahan yung kwento ko, mga Ka-Buddy, nung panahon ng pandemic, mga Ka-Buddy. Nag-start yun 2019, di ba, mga Ka-Buddy? So halos humihina yung hanap buhay. Alam naman natin, mga Ka-Buddy, na karamihan sa atin ay talagang nahirapan ng mga panahon na yon. So maraming mga hanap buhay na naapektuhan, maraming mga nawalan ng trabaho. Although kami ni Mrs., sa biyaya ng Lord, hindi naman kami nawalan ng trabaho that time kasi yung company namin is tuloy-tuloy naman yung operation niya. I mean, nagtuloy-tuloy siya. Ganun din kila Mrs. Pero dahil nga sa pagtaas ng mga bilihin, sa pagdami ng mga bills, alam naman natin siguro karamihan sa atin, mga Ka-Buddy, ay hindi sapat. Hindi sapat yung kinikita natin dito sa Pilipinas. So bagay na nag-decide ako noon na lumuwas ng bansa or mag-abroad, mga Ka-Buddy. Actually, may passport na ako, mga Ka-Buddy. Ang plano ko kasi talaga noon, mga Ka-Buddy, is luluwas ako ng Taiwan. Yan, dyan muna yung isang bansa na plano kong puntahan. So, noong mga panahon na yun, mga Ka-Buddy, is talagang pinagpe-pray ko sa Lord na makapunta ko ng Taiwan. At the same time, noong mga panahon din na yun, mga Ka-Buddy, ay parang unti-unti rin akong bumalik sa mga bagay or sa mga dating gawain ko noon. Yun yung mga panahon na hindi pa tayo nakakakilala ng Lord, hindi pa tayo Kristiyano. So bumalik ako nung sa mga dati kong gawain, pag-inom, pagsama sa barkada, pagpunta ng mga bar. Videoke bar lang naman, mga Ka-Buddy, hindi naman siya beer house ha. Videoke bar lang. Kaya nga actually sa ibang mga vlog ko, may mga video ako doon na kumakanta ako sa bar. Ayan, so ayun nga, yun nga yung kwento nun, mga Ka-Buddy. Sa madaling salita ay Nakalimot ako sa obligasyon ko sa Lord. Bumalik ako sa mga bagay na mga makamundong gawain ko before. Ang plan talaga namin ni Mrs. ay luluwas na ako ng mag-a-apply ako abroad, mga Ka-Buddy. Pero pinagpe-pray ko rin sa Lord nung time na yon. Kasi tuwing anong time na yun, mga Ka-Buddy, balik trabaho na, operational na ulit yung company namin. Every day, bago mag-start yung trabaho ay mayroon kaming GA kung tawagin sa company or General Assembly. Kasama nga doon papanimula yon sa prayer, exercise, tapos announcement or kung ano-ano pa. Everyday yun, mga Ka-Buddy. So sana sa ibang company ganun din, no? Nag-start tayo sa prayer. Tapos nung time na yun, mga Ka-Buddy, every time na nagpe-pray yung sino man yung nagle-lead ng prayer, para akong iba yung naririnig ko, iba, every time na nagpe-pray, para bang sinasabi sa akin ng Lord na, "Anak, bakit pag <clears throat> sa trabaho parang ayaw mong umabsent, ayaw mong malate?" Tapos parang sinasabi ba niya na sa isip ko na pero kung sa panahon na gawain sa Lord, gawain sa church, gawain na para sa Diyos, eh kung minsan okay lang sa'yo na wala ka. Okay lang sa Sunday, minsan may mga Sunday na okay lang na wala ka sa church. Minsan nagdadahilan ako na busy, hindi ako makaka-attend, pagod, or kahit anong mga dahilan na pwedeng idahilan para lang mag-attend ng hindi makapunta sa church tuwing Sunday. Parang kung minsan ang sarap na lang matulog, ang sarap magpahinga. Parang nakakapagod na hindi ka naman pagod. So, isang sign yun, mga Ka-Buddy, no, na ang dyablo kasi kumikilos siya sa buhay natin para gusto niyang sirain yung relasyon natin sa ating mga kaibigan, kakilala, kapatid, pamilya, lalo higit gusto niyang sirain yung relasyon natin sa Diyos. So gusto ni Satanas, ni Taning, na ilayo tayo sa ating Panginoon, mga Ka-Buddy. So nung time na yon, parang naiisip ko, oo nga Lord, no? Parang pagdating sa trabaho, mas pinapriority ko pa kaysa sa'yo. Na kung tutuusin, Lord, ikaw naman yung nagbigay sa akin ng trabaho. Kaya ako may trabaho dahil sa'yo, Lord. Kaya ako nabubuhay dahil sa'yo. Para bang pinahalagahan ko na yung mga bagay na binigay ng Lord kaysa ating Lord na nagbigay ng lahat-lahat sa atin, mga Ka-Buddy. So simula nun, nagpray ako sa Lord. Sabi ko, "Lord, ayoko ng ganitong buhay." Pinag-pray ko sa Lord na alisin mo ako sa ganitong pamumuhay, turuan mo akong maging matuwid sa harapan mo. At at the same time kasi, mga Ka-Buddy, nung time na yon, Plano rin talaga namin ng misis ko na kumuha ng sasakyan para makapag-sideline ako, yung mga maghahatid sa airport o kung saan saang lugar. Kasi magandang sideline yun mga Ka-Buddy. Nag-decide ako na sabi ko, Lord, turuan mo ulit ako na maitama ko yung pananampalataya ko sa'yo. Sa biyaya nga ng Lord mga Ka-Buddy, habang nagpa-plan ako noon na lumuwas ng abroad, kasabay din yung plano ko na kumuha ng four wheels. Ito yung ginagamit ko ngayon. At pinagpipray ko siya sa Lord. Talagang plano ng Lord na sabi ko sa Lord, Lord, kung talagang plano mo na lumuwas ako ng bansa, mangibang bansa ako para magtrabaho, ipagkaloob mo sa akin yung bagay na yan, Lord, kung yan ang plano mo. At kung hindi man, sana loobin mo, Lord, na makakuha kami ng misis ko ng unit, ng sasakyan, para naman magamit ko rin at the same time sa sideline, makatulong din sa pamilya ko. <clears throat> Pinagpe-pray ko yon madalas bago ako matulog. Eh, kaya nung time na nag-apply na ako sa mga bank financing ng car loan, sobrang smooth lahat mga Ka-Buddy. Ang daming mga nag-o-offer. So siguro usually normal naman talaga yung maraming mag-o-offer talaga sa'yo na kumuha ka ng unit. Pero hindi lahat ng nag-o-offer mga Ka-Buddy ay or ino-offeran na kumuha ng unit ay na-approve mga Ka-Buddy. At kami ng misis ko, hindi rin ako sure nung time na yon na ma-approve kami kasi ang standard na pagdating sa financing loan, kapag kukuha ka ng isang unit na ganito, kailangan yung monthly mo ng sasakyan is 10K, dapat kumikita ka ng 30K monthly. So yung sahod ni misis at sahod ko, kung tutusin, hindi siya ganun kasapat. Kasi may mga ibang needs pa naman kami, ibang gastusin. May binabayaran din kaming lupa na misis ko. At nung time na yon, binabayaran ko pa rin yung motor ko, yung Aerox na ginagamit ko. Sobrang daming bayarin, pero sa biyaya ng Lord mga Ka-Buddy, dahil ito yung plano niya para sa akin, para sa amin ng pamilya ko, dahil ito rin ang pinagpipray ko, yun ang ibinigay ng Lord mga Ka-Buddy. So ulitin ko, ang isa sa mga sikreto para maabot natin yung mga gusto natin is magtiwala tayo sa Lord mga Ka-Buddy. Magtiwala tayo na lahat ng bagay ay kayang gawin ng Lord at kayang ibigay sa atin ng Lord. Dahil kung matatandaan nyo nga mga Ka-Buddy, ay kung yung kaisa-isang anak nga ng Lord ay naibigay niya sa atin ang ating Panginoong Hesus, eh how much more itong mga material na bagay na nakikita lang natin. Kumbaga higit na mahalaga yung anak na ibigay niya kumpara sa mga bagay na ito.
So, opo mga Ka-Buddy, no? Parang questionable siya sa iba na hindi pa masyado nakakaunawa sa hiwaga ng mga ganito pagdating sa Lord. Parang maaaring sabihin ng iba, <clears throat> bakit ako, nagpe-pray naman ako, ang dami kong hinihingi sa Lord, hindi naman niya binibigay, hindi naman ako masamang tao. Alam niyo po mga Ka-Buddy, ano, gusto ko rin ipaalala sa inyo na ang paghingi sa Lord ay kailangan tama yung layunin mo. Hindi ka hihingi sa Lord dahil gusto mong gamitin sa kalayawan or sa kung ano-anong mga bagay na maglalayo sa'yo sa Lord. Kailangan yung layunin mo is kaya ka hihingi sa Lord dahil gusto mong gamitin ito para sa kaluwalhatian ng Lord. Nung nabanggit ko kanina mga Ka-Buddy na bakit yung iba, ang dami nilang pinagpe-pray, ang dami nilang hinihingi sa Lord, bakit hindi binibigay sa kanila? Alam niyo mga Ka-Buddy, no? Totoo, lahat naman tayo may hinihingi sa Lord. At alam niyo po ba mga Ka-Buddy kung bakit minsan hindi agad binibigay sa atin ng Lord yung mga kahilingan natin? Naalala niyo mga Ka-Buddy nung panahon nasa lupa pa ang ating Panginoong Hesus, bago siya namatay, ay di ba nangaral ang ating Panginoong Hesus? Maraming beses siya nangaral mga Ka-Buddy. <clears throat> At sa kanyang pangangaral mga Ka-Buddy, ang daming taong mga tagasunod niya mga Ka-Buddy. Kung mababasa niyo nga sa Bible, nung time na nangangaral si Jesus, nagpakain pa siya ng libo-libong tao. Libo-libo mga Ka-Buddy. At yung mga taong libo-libo na yun ay nakakita rin kung paano si Jesus nagpagaling sa mga may sakit, kung paano si Jesus bumuhay ng patay. Di ba nakita nila lahat yun mga Ka-Buddy? Ang ibig ko lang sabihin mga Ka-Buddy, sila nga na nakakita nung kung paano si Jesus kumilos, kung paano gumawa ng himala ang ating Panginoong Hesus. Bakit ng mga panahon mga Ka-Buddy na pinersecute si Jesus, ng mga panahon na hinuli na siya upang parusahan at ipako sa krus, nasa na yung mga libo-libo mga tao na yun mga Ka-Buddy? Nasa na sila? Yun ang ibig kong sabihin mga Ka-Buddy. Kung minsan, hindi ibinibigay agad sa atin ng Lord kung ano man yung mga gusto natin, kung ano man yung mga hiling natin. Kasi ang tanong, kapag ba ibinigay sa iyo ng Lord yung bagay na gusto mo, mananatili ka ba talaga sa presensya ng Lord? Mananatili ka ba talagang susunod sa kalooban ng Lord? Siguro kayo ang makakasagot nun. Kung ikaw yung isang Ka-Buddy natin dyan na kaya mong manatili sa Lord kapag naibigay na sa'yo ng Lord yung mga bagay na gusto mo, ikaw ang makakasagot niyan mga Ka-Buddy kung talagang kaya mong manatili sa Lord. Kasi ikaw ang magdi-decide nun. Desisyon mo yun mga Ka-Buddy na sumunod sa Lord. Hindi ho yan desisyon ng Lord na sumunod ka kasi malaya tayong magdesisyon para sa sarili natin. Mayroon tayong free will mga Ka-Buddy. Hindi tayo kontrolado ng Lord pagdating sa mga desisyon natin.
Kaya kung ikaw na nagda-doubt pa rin hanggang ngayon sa mga prayer mo na walang katuparan hanggang ngayon, ay gusto kong i-encourage ka mga Ka-Buddy. Tulungan mo yung sarili mo na itama yung prinsipyo mo, yung layunin mo, yung pananaw mo sa paghingi at pagsunod sa Lord. Sino ba naman tayo para ano, no, lahat naman siguro tayo mga tao, no, parang walang kakontentuhan. At isa rin ako doon mga Ka-Buddy. Hindi ako magpapakabanal sa inyo. May mga pagkakataon din na parang hindi, feeling mo hindi ka nakukontento, gusto mo pa rin to, gusto mo pa rin magkaroon nito, gusto mo pa rin makuha yung mga bagay na yan na wala ka pa. Pero alam nyo lang mga Ka-Buddy, oo, hinihingi ko yun sa Lord. Pero sa dulo ng paghingi ko sa Lord, ang lagi kong sinasabi sa Kanya, Lord, ibigay mo man sa akin ngayon yung mga bagay na gusto ko na yan. Ibigay mo man sa akin o hindi, okay lang po yun. Ang mahalaga sa akin, Lord, yung ibibigay mo sa akin kapag wala na ako sa mundong ito, yung ibibigay mo sa akin na buhay sa kabilang buhay, yun ang mahalaga sa akin, Lord. Kasi alam nyo mga Ka-Buddy, hindi na bago sa inyo, siguro gasgas na yung istorya na wala naman talaga tayong madadala sa kabilang buhay. Totoo yun mga Ka-Buddy. Sana mas matutunan natin na pahalagahan kung ano yung bagay na para sa Lord. Mga Ka-Buddy, alam natin, alam kong alam nyo na yung mga bagay na nakikita natin ngayon, lahat ng yan ay panandalian lang yan, lahat ng yan ay mawawala din yan mga Ka-Buddy. At sana mag-decide tayo, pumili tayo kung ano yung mas makabubuti para sa atin. Ang ibig ko lang sabihin mga Ka-Buddy ay mas piliin natin yung mga bagay na makalangit at hindi yung mga bagay na pansamantala lang. Sana may natutunan kayo sa mga shinare kong ito, sa mga binahagi ko sa inyo. At sana ay ma-encourage ko kayo na planuhin or mag-decide kayo kung ano ba ang gusto nyong lakaran sa pang-araw-araw ng pamumuhay nyo. Anytime mga Ka-Buddy, yung mga bagay na meron tayo ngayon, kami ng misis ko, itong sasakyan na to, pwede naman niya itong bawiin sa atin mga Ka-Buddy, sa amin. Lahat ng bagay na meron tayo, <clears throat> pwedeng bawiin ng Lord yan sa atin mga Ka-Buddy, ano? Dahil walang perpekto, walang forever, walang forever dito sa mundong ito mga Ka-Buddy. At ayun na nga mga Ka-Buddy, so dito ko na tatapusin yung vlog ko. Malapit na kami ni Mrs. sa bahay at bumili lang kami ng pandesal doon sa Pan de Republica mga Ka-Buddy. So masarap yung pandesal nila doon mga Ka-Buddy. Malaman, yan yung isa sa mga kilalang pandesalan ngayon sa ngayon dito, lalong-lalo na sa Rizal, sa Binangonan mga Ka-Buddy. So Sa Panda Republica, kung maririnig mo man to, kung mapapanood mo man to, baka naman. <laughs> Alright, so hanggang dito na lang yung vlog namin, mga Ka-Buddy.
Galing ah.